Don't wanna sleep in, 'cause I got
October 25, 2025, Saturday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong 10 pakarera na magsisimula sa ganap na alas 2:30 ng hapon. Tara, umpisahan na po natin. Race number 1, the start of pick 5, covering races 1 to 5, with a distance of 1,400 meters, Club Don Juan de Manila Trophy Race. Dito po sa race number 1, maprimera ko po entry number 5, Happy Kid. Si Happy Kid po ay na-change jockey from P.O. Repe, ngayon po ay Patty Dilema. Ay huling lumaban last October 15 sa distansya 1,400 meters. Siya po yung tala ng preba, 131, sarado. Nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Anya Anya at Sinag. Panigundo ko na rin po ay may best time dito. Entry number 2, Boss Pabale. Na huling lumaban po last October 12 sa distansya 1,400 meters. Siya po yung tanan ng preba, 129, sarado. Nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Shining Thunder, Desirable at My Jopay. Ang pinakamagandang preba na nga po na itala ni Boss Pabale sa distansya 1,400 meters ay nagawa niya last August 3, kung saan siya ay nagpreba ng 128.4. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila California King at Clairvoyant. Kunin ko po pang tersero, may magandang tinakbo na nakaraan. Entry number 1, Umaapoy. Nauling lumaban naman po last October 14 sa distansya 1,400 meters. Nang siya po ay nasegundo at nagpreba ng 129.4. Siya nga po ay nasegundong dikit sa nanalong kabayan si Blown Away. Good luck po. Race number 2, the start of first winner take all, covering races 2 to 8 with a distance of 1,400 meters. Club 1 de Manila Trophy Race. Dito po sa race number 2, pamprimera ko po diremate, entry number 9, Go Gigo. Nauling lumaban po last October 10 sa distansya 1,400 meters. Siya po ay nagtala naman ng preba, 133.4. Nang siya ay pumangsyam sa mga kabayan sila Antonio de la Mugis at High Quality. Pero ang huling panalo pong naitala ni Godio sa distansya 1,400 meters ay nagawa niya last June 7 kung saan siya po ay nagpreba ng 128.6.
Nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayo sila King Hans at French Leather. Kunin ko mo panigundo ang isa pa pong deremate na nag-change jockey from RM Garcia to JB Hernandez, entry number 1, Ichi Ran Ran, na uli pong lumaban last October 19 sa distansyang 1,400 meters. Siya po yung tanan ng preba, 129.2. Nang siya ay pumang-apat sa mga kabayo sila Don Pedro, Desirable at Fearless. Kunin ko rin po pang protection po bilang third choice ang nagpapadiyado, entry number 7, Hot Legs. Si Hot Legs naman po ay ilang lumaban last October 14. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ang tanan ng preba, 131 sarado. Nang siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila French Leather, Caloocan Zap at Fast Sailing. Si Caloocan Zap na sumigundo sa laban na yon ay nagtala naman ng preba na 129 sarado. Good luck po. Race number 3, a DD plus 1 event covering races 3 to 5 with a distance of 1,400 meters. Silver Bullet Production Inc. Trophy Race. Dito po sa race number 3, pampremera ko po, entry number 2, Catania. Si Catania po ay hulong lumaban last October 14 sa distansya 1,400 meters, kung saan siya po ay nagpreba ng 126.4. Nang siya ay nalyamado, ngunit na segundo lamang sa nanalong kabayan si Exalted. Panigundo ko na rin po si Exalted na entry number 9 na nanalo nga po sa laban na yon at nagpreba na mas magandang tiyempo na 125.6. Good luck po. Race number 4, start of second winner take all, covering races 4 to 10 with a distance of 1,400 meters, Manila Horsepower Trophy Race. Dito po sa race number 4, pampremera ko pong may best time at may pinakamagandang na timbang na entry number 9, Desirable. Si Desirable po ay lumaban last October 19 sa distansyang 1,400 meters, siya po nga po ay nagtala ng pinakamagandang preba, 127.4. Nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayan si Don Pedro. Kunin ko na rin po panigundo, mababa na sa laban, entry number 5, Blame the Ghost. Nauling lumaban po last October 12 sa distansyang 1,400 meters, siya po na ng preba, 128.8. Nang siya ay pumangwalo sa mga kabayan sila Gemma Bell at Vava Boom. Pero si Blame the Ghost po ay may tiyagong tiyempo na nagawa niya last July 27 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng pinakamagandang preba rito na 126.4.
Nang tinalo niya, ang mga kabayo sila Galactus at Fearless. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number 5, the start of pick 6, covering races 5 to 10, with a distance of 1,400 meters, R33 Car Exchange Trophy Race. Dito po sa race number 5, pampremera ko po dihado, ngunit angat sa laban. Entry number 3, Keynote Speaker, na huling lumaban po last October 15. Sa distansyang 1,400 meters, siya po na ng preba, 128, sarado. Nang siya ay pumangatlo, sa mga kabayan sila Spolarium at Luke Skywalker. Pero bago po yun, last September 21, sa para sa distansyang 1,400 meters, siya po yung tanan ng preba, 126.6. Nang siya ay pumangatlo, sa mga kabayan sila Para sa Masa at Gold Honey. Kunin ko po panigundo, isa pa pong dihado, entry number 1, Right or Wrong, na huling lumaban naman po last October 11, sa distansyang 1,400 meters, siya rin po yung tala ng magandang preba, 126.6. Nang siya ay pumang-anim, sumakabay sila Melania, Gintong Hari at Sting. Kunin po akong pantersero, entry number 2, Boss Lady, na huling lumaban naman po last October 11 sa distansyang 1,400 meters. Siya po yung tala ng preba, 127, sarado. Nang siya ay nasigundo, sa nanalong kabayo si Diamond Power. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Boss Lady ay nagawa niya last July 19, kung saan siya po ay nagpreba na magandang tiyempong 126 sarado. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayo sila Money for Vipani at Carmena's Love. Good luck. Race number 6, the start of second pick 5, covering races 6 to 10, with a distance of 1,400 meters. Luis and Hans Villanueva Trophy Race. Dito po sa race number 6, pampremera ko pong dihado, ngunit angat sa tiyempo, kalahok numero 1, Club Habana. Si Club Habana po huling lumaban last October 19 sa distansyang 1,400 meters. Siya nga po ay nagtala ng pinakamagandang preba rito na 124.6. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Brent Pride at Winner Parade. Panigundo ko na rin po, entry number 7, Lily Bell, na huling lumaban naman po last October 11 sa distansyang 1,400 meters, siya po na ng preba, 125.4. Nang siya ay nasigundo sa nanalong kabayan si Mang Nano. Third choice ko po, entry number 6, Black Jack, na huling lumaban naman po last September 28 sa distansyang 1,400 meters. Siya rin po ay nagtala ng magandang preba, 125.8. Nang siya ay pumangwalo, sa mga kabayan sila Victorious Babylin at Modern Legacy. Good luck po.
Race number 7, Pick 4 event covering races 7 to 10 with a distance of 1,600 meters. Concrete Solution, Builders and Supply, Trophy Race. Dito po sa race number 7, pamprimera ko po nagpapadyado. Entry number 1, Mythic Leila. Nauling lumaban po last October 11 sa distansyang 1,400 meters. Siya po yung tala ng preba, 128.4. Nang siya ay pumang 11 lamang sa nanalong kabayan sila Diamond Power at Boss Lady. Ngunit bago po yun, last October 5 sa distansyang 1,400 meters din po. Siya po yung tala ng magandang preba, 126.2. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayan sila Beyond Compare at Giselle's Princess. Kunin ko pong panigundo, baka malyamado rito, entry number 2, Batang Kangkalu. Nauling lumaban naman po last October 11 sa distansyang 1,400 meters. Siya po yung tanan ng preba, 127.8. Nang siya ay pumangsyam sa mga kabayan sila Upscale Bell at Money for Vipani. Pero ang pinakamagandang preba po na itala ni Batang Kangkalu sa distansyang 1,400 meters ay nagawa niya last September 20 kung saan siya po ay nagpreba ng magandang tiyempong 126.4. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayan sila Watch Bell at Etnad. Kunin ko pong pantersero galing sa panalo, entry number 5, Carried Away, na huling lumaban naman po last October 14 kung saan siya po ay nagpreba ng 127 sarado. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayan sila Giselle's Princess at Believe in Me. Good luck po. Race number 6, the last DD plus 1 event covering races 8 to 10 with a distance of 1,400 meters. Goto Keeps Trophy Race. Dito po sa race number 8, papremera ko po ang may pinakamagandang preba. Entry number 5, Danyo San. Si Danyo San po ay lumaban last October 19 sa distansyang 1,400 meters. Siya nga po ay nagtala ng magandang preba sa laban na to na 126.8 nang siya ay pumangatlo. Sa mga kabayan sila Grand Jackpot at Coal Digger. Pero bago po yung last October 11 sa distansyang 1,400 meters, siya rin po ay nagtala ng preba na 126.8 nang siya ay pumanglima. Sa mga kabayan sila Upscale Bell at Money for Bifani. Kung hindi ko pong panigundo, nilaban na nakaraan, entry number 6 na si Margot, na huling lumaban naman po last October 12. Sa distansyang 1,400 meters, siya po dala ng preba, 127.4. Nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Real Equity. Kunin ko pong pantersero, entry number 1, Malabon King, na huling lumaban naman po last October 11 sa distansyang 1,400 meters. Siya po yung tala ng preba, 127.4. Nang siya ay nasigundo sa mga kalaban rin niya ngayon na si Spaghetti Pababa na nagpreba rin po ng 127.4. Good luck po.
Race number 9, the penultimate race with a distance of 1,400 meters. Club Don Juan de Manila Trophy Race. Dito po sa race number 9, pamprimera ko po yung may magandang panalo nakaraan. Entry number 3, Anya Anya. Nauling lumaban po last October 15 sa distansya 1,400 meters. Siya po yung nagtala ng preba, 130.4. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Sinag at One for the Road. Si One for the Road na natersero sa laban na yun ay tiyempo naman po ng 1:31 sarado. Kunin ko po panigundo, entry number 6, Golden 8. Nauling lumaban po last October 8 sa distansya 1,400 meters. Siya po yung tala ng preba, 130.8 nang siya ay pumang-apat. Sa mga kabayan sila Early Bird, Masayang Tunay at Baling Rikit. Kuha ko po akong pantersero, entry number 1, Victorious Passion. Nauling lumaban naman po last October 3 sa distansya 1,400 meters. Siya rin po yung tala ng preba, 130.4. Nang siya ay pumanglima, sa mga kabayan sila Queen Margot at Blown Away. Good luck po. Race number 10, the final race of the day with a distance of 1,400 meters. Club Don Juan de Manila Trophy Race. Dito po sa race number 10, papremera ko po yung dehado, ngunit may best time. Entry number 7, 7 of Diamonds, na huling lumaban po last October 19. Kung saan siya nagawa niya na po ang kanyang best time na 127.8 sa distansyang 1,400 meters. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayan sila Bonnie Avenue at Bright Mind. Kunin ko po pang negundo, ang mababa na rin sa laban, entry number 11, Laguna de Bay, na huling lumaban naman po last October 12 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay tala ng preba, 129.4. Nang siya ay pumangwalo sa mga kabayan sila Real Equity, Margot at Imperial Queen. Kunin ko pa rin po pang tersero, ang diado rin po. Entry number 4, Angry Maxine. Nauling lumaban naman po last October 15 sa distansya 1,400 meters. Siya po ay nalyamado ngunit tumersero lamang. At nagtiyempo ng 130.6. Sa mga nanalong sila Double Strike at Money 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 Man. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
MMTCI Next Racing Day schedule will be on October 26, 2025, Sunday.
One, two, three. Shout out, Batang Pista!
Shoutout po natin ating mga kapista na sina Sir Bernie Angeles, Sir Jesus Abella, Sir Max Co, Sir Willie Fay, Ma'am Sinaida Lopez, Sir Celestino Abejo, Sir Elino Ibay, at Sir Richard Co. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at magiya sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click na notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.